So, ayan guys, no, since uh, medyo ano pa naman, maaga, kaya lang syempre may pasok yung anak natin, no. <laughs> So, ngayon ay ano pa din. So, after ko mag, ano guys, mag-vlog ng ating haul and pricing sa ating mga paninda, so, i-diretso ko na to guys para, ano, uh, mai-edit ko na din to at mai-vlog <laughs> at mai-post na. So, meron tayong tatlong ganito guys, no. Ito ay nasa two hundred plus. Ah, uh, wait lang, magkano nga ba to? So, ano to guys? Uh, twenty pieces na Uh, Greatest White. Ayan, oh. So, nasa two hundred plus to guys. Yan. So, isa-isahin natin kasi meron siyang uh, scratch card inside. So, buksan natin. Sana manalo tayo guys, no? Eh, gunting. Ayan. So, ito yung ating gunting, no? Buksan natin isa-isa. Sana manalo tayo. Ay, kahit ano, kahit magkano. Kahit hindi pa five hundred thousand. Basta manalo tayo. <laughs> Ayan. Asan yung card? Hanapin natin yung card. Scratch the card daw eh. So, buksan muna natin, labas natin. Saan yung card? Saan ko makikita yung card? Wait lang guys. Saan yung card? Wala namang card. Walang card. Wala namang card. <laughs> Nagloloko tayo nito ni ano, Greatest. Ah, ito pala guys. Yan. So, buksan muna natin lahat. Yan. Meron tayong isa. So, next. Buksan natin yung isa. Parang blurred yung ating camera. Wait lang. Ayan, yan, yan. Blurred, blurred siya dito banda. So, ayan nyo na guys. Ayan, yan, yan, yan. Yan. Bahala na. So, ayan, yan guys. So, next. Buksan natin ito isa. So, hanapin natin yung isang card. Sana manalo tayo. So, where's the card? Ito. Second card. Ayan, dalawa na. So, isa pa. So, ngayon ay July fourteen. July fourteen pa din. So, asan yung isang card? Ito yung isang card. So, meron tayong tatlong card, guys, no? How to claim your prize. So, ayan. Scratch yung card para i-reveal. Ayan, nandito, guys, oh. Para i-reveal ang iyong prize. I-message ang Great Taste Coffee official Facebook page. I-claim ang iyong prize. Labo ng mata ko. Pagkatapos makatanggap ng instruction mula sa amin. So, eh, dito guys, dito tayo mag-scratch. Ayan. So, meron din dito. Ano ba to? Do not scratch. Void if remove. Ah, hindi pala dito guys. <laughs> Ma mabuboid tayo pag dyan tayo nag-scratch. Dito pala tayo mag-scratch guys. Ayan, dito. Yan sa harap. Yan. Tamang timplano. Combo by scratch and win. Ayun. Sana manalo tayo.
Yan pang ano. <laughs> Yan. So, kuha tayong coins. Sana swertehin tayo. Sana swertehin tayo tayo, Lord Jesus Christ. Sana manalo kahit magkano. <laughs> Ayan. So, scratch na natin. Uy! Ding, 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 ding. Sana manalo tayo. Uy, peso. Peso sign. Yan guys, peso sign. Next. Peso sign ulit. Walang, walang amount. <laughs> Yan, peso sign ulit. Next. Peso sign ulit. Paano ba to? So, puro peso sign. So, ito sa baba, scratch ba to? Wait lang, tingnan natin na kasi baka ma-void tayo, guys. Promo runs from. Do not scratch void if removed. Dito lang eh, pero doon di naman nakalagay eh. Wait lang ha. So, i-scratch natin dito, guys. One, gcash price worth fifteen pesos. So, meron tayong fifteen pesos, guys. Ayan, oh. gcash price worth fifteen pesos. So, meron tayong fifteen pesos. So, di ba, doon nagdagdagan. Bakit hindi ginawang five hundred? <laughs> Ayan. So, next natin yung ating pangalawa. Ay, nako. Peso sign ulit. Puro ata peso sign. Ayan, wala bang car? <laughs> Car, house and lot. Ganun ba? <laughs> Ayan. So, yan. Scratch na natin tong sa baba. <laughs> Oh, fifteen pesos ulit. Ito ata ang pinakaano nila, fifteen pesos. So, meron na tayong thirty pesos. Another fifteen pesos, guys. Ayan. So, next. Diretso ko na kaya dito sa baba. Puro naman ito peso sign eh. Pero, unahin muna natin. Uy, ba't ay hindi siya ma-scratch? Kala ko, meron na. Ganon pa din. Wait lang. Yan, peso sign. Hirap scratch. Ayan. So, for sure guys, no, fifteen pesos pa din to. Ayan natin. Ayun nga, fifteen. fifteen pesos pa din. So, meron siya fifteen pesos. Parang binawi lang kasi pag nagbumili ka ng ganito guys, no, itong ganito, pag tinayos mo kasi siya, pag lang nakatiwayway lang na ganito binili mo, parang ano siya, parang uh, ano na siya, yung parang meron lang siyang dagdag ng ano, siguro mga, ilan ba yun? Parang, parang ganun nga, fourteen pesos. Ito kasi fifteen, you know. So, meron tayong forty-five pesos. Oh, not bad. <laughs> Okay na yun. <laughs> So, kailangan ko lang siyang i-message si Great Day sa Facebook nila. Ayan, so hindi tayo nanalo. Anyway, okay lang yan. So, bukas guys, yung aking mga Ano, magdi-display tayo at saka yung aking mga promo, ay promo, yung mga ano ba, yung mga free-free. So, add natin bukas. Kaya medyo mainit, no? Pero okay lang yan. Siguro mga hapon-hapon na. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Sa, maraming salamat <laughs> sa panonood. Nahingal ako. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.